Nagutom ang inyong kumarites kaya naman gagawa tayo ng merienda. Bumili ako ng patatas kahapon at medyo mura nga kaya naman bumili na ako ng isang kilo. At ngayong araw nga ay nag-crave tayo sa fries kaya naman saktong-sakto dahil meron tayong patatas dito. At grabe mga kumarites, o tingnan nyo naman ang patatas na to at napakalaki. Binalatan ko na nga rin ito gamit ang peeler para mabilis. Hinati ko na rin sa apat at hiniwa ko lang ng ganyan na pahaba. Grabe tingnan nyo, isang patatas lang yan pero napakarami na. Kesa bumili ay tayo na lang ang gagawa, masusulit mo pa yung pagkain. Pagkatapos hiwain ay pinirito ko na nga rin to at tignan nyo naman at ang hahaba nito. Sobrang paborito namin ang fries dito sa bahay kaya naman nag-i-stock talaga ako ng mga patatas. Yung isang anak ko naman ay iba rin ang trip dahil nung isang araw ay gumawa siya ng potato chips. Napakarami talaga ng pwedeng gawin dito sa patatas kaya naman hindi ako nawawala nito sa bahay. Syempre pagkatapos natin yung iprito ay gagawa naman tayo ng sausawan. Kunting mayonnaise at etong ang ketchup na paubos na. Mabuti na lang at medyo naawa nga ata sa akin at meron pa nga akong naitaktak na konti. Hinalo-halo ko lang at meron na kaagad tayong napakasarap na sausawan. Tingnan nyo naman ang potato fries na yan, no, ang hahaba. Kahit mainit pa nga ay kumain na rin ako dahil masarap kainin yan kapag mainit pa. Grabe, sobrang sarap nga nito at bagay na bagay nga dito yung ginawa kong sausawan. Kaya mga kumarites, kung mahilig din ang inyong mga anak sa ganito ay gawan nyo na lang sila. Siguradong magugustuhan nila to kapag kayo mismo ang gumawa sa inyong mga bahay at isama nyo na rin sila sa pagluluto. Tuwang-tuwa na naman tayo dahil craving satisfied na naman ang person.